Pero ito, Robert, ah, ah, isa to sa mga ma- mat- alam kong matagal mo nang nababasa, comment online na tanong ng ating mga netizens. Kasi kapag pinag-uusapan ng Gilas Pilipinas, isa ka sa mga wini-wish nila na sana muling isuot yung pambansang uniforme natin. Ano yung possibility ba na muli mong iabante ang Gilas Pilipinas?
Ah, always naman 'yan 'pag pinatawag ako nandun ako kaagad, siyempre. Pero hindi ko naman na-control 'yun, 'di ba, sa na kanila coach Tim na 'yun tsaka yung ano, so kung sino feeling nila fit para sa sistema nila, ah, suporta na lang tayo sa kanila and uh, bigay na lang natin yung support na sana manalo sila.
Mhm.
Pero siyempre 'pag tinawag tayo lalaro talaga tayo, always 'yan. Pero at the same time, alam naman natin na yun yung mang yun yung gusto ni Coach Tim, yung lineup niya.
Mhm.
So, suportahan na lang natin and wish them luck. Sana mabigyan ng pride ng ating ano, bansa.
Robert, so far ba hindi pa nagre-reach out sa'yo si Coach Tim o para sa S E A Games na para lumaro ka?
Wala naman, wala pa naman, wala, wala pa. Sa S E A Games na medyo kausap lang si Coach Norman, sab nagpaano lang ako na gusto ko maglaro pero at the same time medyo malabo, eh, kasi nga P B A season, eh.
Hmm. Oo.
Feeling ko wala atang P B A player so wala.
Pero nagpaabot ka talaga na kung kagustuhan mo kay Coach Norman?
So Ah, may opportunity na nag ano kita lang, hindi naman yung parang ano lang na, "Coach, if ever may chance," which is medyo slim naman na pwede yung P B A sa S E A Games.
Mhm. Mhm.
Sabi ko, "'Pag may chance lang," sabi ko lang, "open lang ako if ever" kung papayagan or meron or kung may chance ba, pero medyo malabo kasi, kasi ongoing yung season.
Mhm.
Yun lang, nagpaano lang, sabi lang niya, "Okey, let's see." Yun lang, yun lang naman sabi niya. Tingnan lang daw niya yung ano, kung may chance. Pero sabi din niya medyo ano raw, eh, medyo malabo daw.
Oo, medyo payat yung posibilidad.
So oo, so sabi ko, "Okey lang."
Kasi kasabay din ng P B A. Mhm.
Sabi ko, "Okey lang, good luck lang coach." Sabi ko, "If ever lang." Kung may slim chance lang or kung papayagan ako ng N L E X or kung ano man yung lalabas dun, kung may chance lang, sabi ko lang sa kanya, if ever. At least alam mo lang na willing ako sabi ko, willing ako maglaro if ever lang may opportunity. Pero if wala support kami sa'yo coach and sa team. Sana manalo kayo, yun lang.